Sana makakuha tayo. Guys, nandito na tayo sa Puregold. Alam nyo na. Wala yung photocard.
<laughs> Abala ka dyan. Hindi ko bibilhin yan. Sayaw ka dali. Ay, hindi ko bibilhin yan. Bahala ka dyan.
Ang daming tao.
Wala man tao sa likod natin. <laughs> Wala.
Parang sinulog.
<laughs> Sayaw! <laughs> Hindi ko bibilhin yan pag di ka sumayaw.
Ah, ayoko na. Ayoko.
<laughs>
Ay, tama na.
Habang kinukuha mo, sumasayaw ka dapat. Ah, hindi ko bibilhin talaga yan.
Ayoko na. Tama na. Tama na. O, dalawa lang. Tama na. What's up, guys? Nakabudol na tayo. Pero parang ako naman ata ang nabudol dun kanina. Ay, hindi ko lang mahal yung bini. Pinakuha. Sana makakuha tayo. Yun. Pero ate, mas gusto ko yung photocard kaysa sa kape.
<laughs> Sorry, try again next time.
Ko yung photocard kaysa sa kape. Sorry, ma. Ano?
Ayaw nga.
Ayaw talaga.